Hello mga sisi ko! Hello mga kasari!
Ako kailangan mo makita.
Kumusta? Good morning!
Kuha na kay
Have a blessed Sunday po sa ating lahat. Ayan, sa mga sisi, kagagaling lang namin sa simbahan.
diskarting lang ka sa imong kanon.
Time check is 8 a.m. So, syempre kasama ko si Kuya Dave.
Kaya mo gamit.
Ayun, si Kuya Dave and syempre si Kring Kring.
Gamit naman gamit.
So, ngayon ay close muna ang store namin kasi nga ngayon ang araw na pinakahihintay ni Kring mga sisi ko.
Mahal na sa Nana mo pinalit na motor. Yan. Ayan. Mo ba?
<laughs> Kasi ngayon ay bibili kami ng cellphone. So na-vlog ko na ito before na
Wala ba akong tulog?
maingay.
Ay, guys, wala pa akong tulog, guys.
Na-vlog ko na ito before na ninakaw yung cellphone niya. So super excited siya. Sabi ko Sunday na kami bibili ng cellphone. So mga ilang araw siyang walang tulog. Kung pwede palang Sunday na kaagad. So sabi namin, gigising siya ng maaga para sabay kaming magsimba. Tapos mamaya after naming mag-breakfast, pag open na yung SM, SM na lang. Punta kami sa SM. So ito na lang siguro yung gift ko sa kanya, sa kanyang graduation.
Partner eh.
Nag-promise ako kay Kring, nabilhan ko siya ng sing-sing.
Kapit mo
Pero sabi ko pag-ipunan ko pa.
Pagigay na ko tamakan.
Pero ngayon, kailangan niya talaga ng cellphone.
Busog na kayo siya.
Cellphone na lang mga sisi ko.
Ganahan kay sa dagan niya.
Tapos nung birthday ni Kring, magpa-final na, wala kaming handa.
Dili na po siya parehas sa una.
Hindi siya nagpa-ano sa amin, nagpahanda kahit na kakain kami sa labas.
Sa tamakan pa mo sila lalon para kusog siya mudagan.
Ayaw niya kasi parang nabisi siya sa kanyang thesis.
Oh, karon
Karon,
So ngayon, ito na lang
humok po siya.
humok siya tamakan niya.
yung i-gift ko sa kanya, cellphone na lang.
Kusog mo kita makina niya.
Ayun mga sisi, so ulitin, have a blessed Sunday and God bless sa inyong family.
Siya tamak mo kusog niya niagi ba? Kusog siya tanawon mo siya.
So, ayan mga sisi ko, magbo-voice over na naman tayo. Basta dito tayo sa mall, magbo-voice over na lang tayo kasi may mga music. Alam nyo naman, stricto talaga si Lolo Whitey. Baka makapiright na naman tayo. So, umakyat kami sa third floor kasi doon naka-display ang mga cellphone. So, ayan, ikot muna kami at hanapin namin yung store na hinahanap namin. So, ayan si Kring, excited kasi may cellphone na siya mamaya. And ito, nandito na kami.
Red na lang.
Right lang, red. Wala pa kang nakatabaw sa taga-Africa.
Red. Ay, malas ang
Sayang ato na kay ang title.
Wala.
Ibilin na ko sa beach.
Beach. Dos.
Naka-charge.
Beach
Hindi, wala na yan. Pink yan.
Pink yan.
Pink. Na lang.
Bagay ko sa ano
Pag i-antay ta?
Excited! <laughs> Excited siya ako.
I-antay ta?
Guys, excited. 1-6?
Antay ta mo?
1541. Pila na may dagdag?
Wala, ang cellphone ko dyan.
Sir, ang charger
Nag-fill up na si Kring and ayan, na-receive na natin yung kanyang cellphone. Tapos dito ay i-unboxing niya, titingnan niya yung cellphone, check niya kung okay ba, gumana ba, wala bang mga diferensya. Ayan, ganyan naman talaga pag bibili tayo, di ba? So sa store pa lang, check natin kung okay ba. Pero sa ngayon, so far, so good naman. Wala namang problema. Kaya, ayun, kulay red na talaga. Yan, maganda, maganda yung iPhone, mga sisi ko. Pero maganda din yung presyo. Okay, so yan, ina-unbox na ni Kring ang kanyang nabiling cellphone. So marami naman ditong iPhone 14 man ata yun, iPhone 14 Pro. Mas malaki pa siya, kaya lang mas mahal, mas mahaba pala. Kaya lang mas mataas yung price. So sabi ko kay Kring, yan lang muna. Yan na lang talaga, kasi yan lang yung makakaya ko. Kaya wala siyang choice. Buti na lang nabilhan ko pa siya ng kanyang cellphone. So need niya talaga to, pati sa work niya. So kailangan meron talaga siyang cellphone. And syempre, may cellphone siya. Hindi din patatalo si Ate Rose ninyo. Bumili din ako ng aking pantalon. Ayan, para meron tayong ekstrang pants. So nasukat ko na yan. Tiningnan ko siya, mga sisi ko. Ayan, pinili ko maluwang.
Tapos, okay naman sa akin. And ayan, ito na. Parang ito na yata yung nagustuhan ko. Labas na tayo kasi si Kuya Dave. At si Kring ay andoon sa labas. Hintay sa akin. Ayan. Ayan na silang dalawa. So, tinatry ni Kring yung kanyang cellphone kung okay na ba. Ayan. Happy daw siya sa bago niyang cellphone. And then, ako naman, ayan, habang tinitingnan ko pa yung mga ibang size ng mga pantalon, mga pants, nalito ako kasi yung nasukat ko kanina is parang, ano sa akin, parang masikip. Masikip sa akin. Kaya pala yung size na nakuha ko is maliit. Pero alam niyo ba mga sisi, pagkabukas dyan ay bumalik ako kasi yung hinahanap ko talaga na pants ay yung wide leg, yung uso ngayon na ano siya, yung napakalapad. Ayoko na kasi ng masikip ngayon. Tapos uso na din ngayon ang wide leg na pantalon. Kaya yun yung hinahanap ko. Pero ang problema, yung nag-assist pala sa akin na, ayan, na girl, ay hindi siya yung ano talaga sa jog, naka-assign sa jog na, sabi ni Kuya Dave, sa hug daw. <laughs> Sa jog na pants. Kaya ibinalik ko yan pagkabukas. And napalitan ko naman ng ano, yung same lang naman yung price at saka iba yung nabili ko. Yung gusto ko na talaga na design, ay yun na talaga yung nabili ko. So after naming pumunta sa SM, ayan, nag-copy-copy muna kami. Okay, so mga sisi, hanggang dito na lang. Thanks for watching. See you next vlogs. Bye!